Ito na tayo. Doorbell. Yeah.
<laughs>
<laughs>
Room, room service.
Ha. Room service.
Wow!
Ah, wow! Ganda!
Wow!
Oh, bagay po. Tapos ko na pong make-upan mga kadilag si Melot. Yan po ang kanyang graduation makeup look. Wow!
Yeah, parang nagpasalo naman.
<laughs> Yeah.
Thank you po, Tita Leila.
Bagay sa iyo, Melot.
Kaya nga po, tapos yung ilong ko naman ay pak na pak.
Ang look. Yeah. <laughs>
Pag sa side view, parang nangingintab-ngintab eh.
Uh, ayan.
Thank you po.
At magbibihis na po maya-maya si Melot mga kadilag.
Pwede na pumunta sa P I C C makeup na.
Wow.
Magbe-base na lang po yung dress.
Yeah. Mm.
Thank you po. Sa magandang makeup.
Welcome. Hello mga kadilag!
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. For today's vlog, ay kami po ay paluwas nila Kagwapo lang at kasama po namin ang buong Team Hitik.
So kami ay paluwas papuntang Maynila dahil
Graduation na ni Melot mga kadilag.
yeah, konting trivia muna. Siya yung aming panganay na pamangkin. So siya rin yung kauna-unahan na nakagraduate na aking pamangkin.
Wow.
Siyempre, panganay ayan eh.
Wow.
So dahil dyan, talagang full support, lalo na ang Tito Kagwapo, full support sa ating unang pamangkin na gagraduate.
Nakaka-proud. Mm. Uh, ina
At maya-maya lamang mga kadilag ay kami po ay paalis na, nag-aantay lamang po kami dito sa bahay.
Oh.
Kaya so sakto, narito na si Ate Kalayaan.
Si Ate Kalayaan, dumating na din po.
Yan.
Ah, nandito na po si Ate Kalayaan.
Sakto, nandiyan si Ate Kalayaan.
Kasama din po si uh, tsaka po si Mahal, at tsaka si Ate Haise.
Saka narito na rin si Mahal. Si Mahal, saka si Ate Hay.
Kompleto na po kami mga kadilag.
Ang sasabihin natin ay Team Hitik Milot Gra Milot's Grad Squad. Eh, nakakitang twister.
<laughs>
Team Hitik Milot Grad Milot's Grad Squad.
<laughs>
Okay. Here you go.
Team Hitik Milot Grad Squad! Woo!
Congrats!
Congrats, Melot!
Kaya tayo na. Let's go! Sayang si Coach.
Hindi kasama si Coach ngayon at may mga events.
Hindi, hindi kasama si Coach. Ayan. Alis na po kami.
Na po kami.
Bye.
Kala ko si Melot ay naroon na.
Umuwi, umuwi nga, umuwi. May fiesta.
Uh, <laughs>
Sina Kuya ang maiwan dito? Ah, si Kuya Eric.
wow! Po kami sa van, mga kadilag.
Yeah, let's go.
Go!
Pray muna tayo, Bunso.
Wallet, pinaka-importante.
Uh, kaya tayo po muna mag-pray. Okay, so let us pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, dinadalangin po namin, Panginoon, ngayong araw na ito. Samahan niyo po kami, Panginoon, sa aming biyahe ngayon, Panginoon. Basbasan niyo, Panginoon, ang aming pong driver, Panginoon. Ikaw po ang mag-guide, humawak ng aming pong manobela, Panginoon. Makapunta po kami sa aming pong patutunguhan ng ligtas, Panginoon, at uh, inyo pong ginagabayan. Panginoon, hanggang sa aming pag-uwi sa bayan po namin, Panginoon, gabayan niyo po kami maging successful ang aming pong uh, pupuntahan, Panginoon, na event sa uh, aming pong pagpunta, Panginoon, sa Maynila. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen.
Amen. Okay po.
Amen. Thank you, Lord.
Thank you po, Kuya.
Let's go po.
Po.
Tayo na po.
Kami po ay papunta na sa graduation, full support. Alam mo, Ate Leia, kahit medyo tayo na parang halatang ma maus pa ako, ano.
Oo, dahil kagabi may meeting kayo.
Eh, wag mo na sabihin kami nag-inom.
<laughs> Sabi ko may meeting ay.
<laughs> Oo, meeting lang, oo.
<laughs> Ikaw daw na nag-ano, okay.
So kaya ako rin ay siyempre sumama. Bukod sa ito yung unang pangan, una nating pamangkin na nakagraduate, siyempre tayo ay proud noon.
Unang pamangkin, nagagraduate. Oh, proud tayo, syempre.
Naalala ko nung graduation ko, si Nakbosing saka si Ate Nels, full support din sila.
Oh.
Kami isang van na yun.
Oh.
Actually, sila pa ngayon ng gising na parang alas kwatro nasa bahay na. Sabi, abay bunso tayo na, anong oras na? So parang naano ko yun. Hanggang pati doon sa mismong P I C C, sinamahan ako ni Milot na yun sa ni Cadillac. So parang na-appreciate ko yun.
Oh.
Kaya naman, ito rin, no, sabi ko, sasama rin ako sa graduation ni, oh.
Ito, it's time time to give back. Yeah. Return to return the favor.
So bilang ano, talagang full support tayo dito.
Yes.
At ma, ayun, mm, so, so super proud kami kay Milot at siyempre sa kana Ate
Thank you, Bunso, sa support.
Kay na Ate
Oo,
Nels dahil
Nel.
thank you.
hindi biro ang magpaaral, lalo na sa panahon na iyon. So, ayan, tayo ay mag-i-enjoy at kami po ay pabiyahe na. Mamaya mag-update na lang po kami.
Oo, at saka Bunso, salamat at kayo sumama dahil nung nag-chat na sa akin ang Ate Lea na, Ate Nels, uh, binook ko na kayong mag-anak sa ganitong hotel.
Oo.
Ayoko agad ay kinabahan. At sabi ko, abay, parang ako hindi sanay sa ganayon. First time ko, eh, baka mamaya hindi ko na mabuksan ang pinto.
<laughs>
Ano na gagawin ko? <laughs> Ay, buti kayo sumama.
Ayan, oo, full support tayo.
Ayan. Kaya salamat sa inyong
Sakto naman kasi long weekend.
Long weekend, talagang tayo ay sasama, saka maggagala na rin.
Kaya
Ano, deserve natin.
deserve natin to.
Ayan.
Tapos ang mga ilang araw nating pagod sa trabaho.
<laughs> Ayan. So, mamaya po kami ay mag-update.
Stop over po muna mga kadilag. Kami nga po pala ay dumaan ay sa Marilaque.
Sa Marilaque tayo. So, ang ganda.
Yun. Ganda ng view ng ating natigilan.
Dito po kami magkakain.
Uh,
Ang ganda.
Okay, kain na din muna tayo.
overlooking po. Oho.
Wow! Ay, tayo mag-picture dito ah.
Wow. Oo nga. Ganda.
May pasan.
Picturean kita
Ayan, Dudut. Oh, yun, oh.
Sama din po namin si Dudut.
Ikaw, ate.
Si Ate Hyacinth, picturean din natin.
Ay, pasuyo nga pag Ay, ate pa eh.
Pa-picture nga din ako.
Ah, sige. Ay.
Ganda naman dito mga kadilag. Oh.
So, ayan mga kadilag, kami po ay nakapag-picture na dito. At kami po ay kakain na dito sa may overlooking. Napakaganda po ng, oh, ano eh, napakaganda ng ating view. Mga kadilag.
Si Dudut ay batit, baka mahulog.
Oh. May mga bulaklak dito. At overlooking, mga kadilag. Ba, may kabayo. Hmm. Order na ako, kadilag. Dalawang lomi.
Po ay kumakain na mga kadilag at ang order namin ni Kagwapo lang ay lomi.
Lomi. So, lomi, tas ka na Ate Leia ay mami.
Ay mami. Yan.
Kain na po tayo.
Kain na po muna mga kadilag.
Let's
Much, much, much later.
Narito na po kami mga kadilag. Nakaupo po kami dito sa lobby na aming tutuloyan mga kadilag. Si Kagwapo lang po at si Ate Kalayaan ang nag-aasikaso po nung aming room. Kanya-kanyang upo at napagod sa biyahe. Mm. Mga kadilag, at kami po ay magkakasama na.
you to make a question.
Nandito na kami sa fourth floor. So anong room number? Kagwapo lang.
Hindi nga alam.
Abay, ikaw ang kasama ni Ate Kalayaan kanina. Hindi rin namin alam. Madami ditong room. Aba.
Call a friend.
Dito na tayo. Doorbell. Yeah.
<laughs>
<laughs>
Tara, room service.
Ha. Room service.
<laughs> Wow!
Ah, wow!
Wow!
Ganda!
Wow!
Kami dito na lang talaga siya bagay.
Wow!
Oh, bagay po.
Tayo na lang ang bababa bukas.
Kasi maganda ang view.
Opo, dito ka na lang.
Oh, ganda.
Ganda! So, ang ganda! Milot!
Kasi sabi niya, ma'am, kasi pinaghintay ko kayo.
Mm. Ganda po mga kadilag. Ang ganda po mga kadilag ng view.
Ganda! Pipiliin ko. Ganda.
Wow!
Kasi tayo mamaya mag-inom, ano yun, ng iho.
<laughs>
Inom na lang.
Parang dito ang magandang venue, han eh.
Oh, thank you, Ate Leia.
Thank you po, Ate Kalayaan.
View pa siya dito, tingnan mo.
Kaya nga.
Oh.
Wow! Yan. Thank you po, Ate Kalayaan.
Uh, meron kang, mm-hmm.
Kami nga pala mga kadilag ay free din ni Ate <laughs> Kalayaan sa room.
Yeah, ni Ate Kalaya. Thank you, Ate Kalaya.
Ah.
So dito, may view ka ng fresh Baclaran.
<laughs>
Ayan, may view ka ng fresh Baclaran dito.
Oo nga, ayan. Maganda naman ang view.
Ganda.
Mm, parang city life talaga, honey.
Wow! So ito mga kadilag, no, kayo natrabaho ko dito sa Pasay. Lagi ko ito nadadaanan itong Heritage.
Ako din.
Sabi ko, eh, kamusta kaya? Parang maganda dito. Ay, nung nakita ko talaga maganda nga. Oh.
Mm-mm.
Oh, ayos.
Ganda.
Dito ka pwede.
<laughs> Parang, parang pwede na matulog na si Kuya. At kami po ay pupunta naman ay sa room namin mga kadilag.
Room, let's go!
Let's go!
See you later!
See you later. Ah, sasama si...
Kasama ka sa Melot, halika.
Papakita ko lang kayo. Abi, paano kami makakabukas dito?
<laughs>
Mamaya, bukas, bukas lang po kayo mong buksan diyan.
Basta huwag mo lang tatanggalin yan lang.
Wag mo ito yung pantap mo, mama.
Oo. Mm.
Ayan, Kim, tara. Eh, mabubuksan sa loob.
Sabihin mo, ano yung wag i, uh, ano ito at baka hindi mabuksan ni ate. Wag na, wag na isasara iyan.
Ay, huwag mo na ito igaganto.
O wag mo iyagan na yan, ganyan mo lang.
Nakaganyan. Nanay mo si Bossing, mapipigure out na ni Bossing.
Oo, mamaya naman pati ako'y papasok.
Yeah.
Oo.
Kung ako'y takot na takot si mama.
<laughs> Nandito po tayo.
Oh.
Pasok na, pasok, pasok.
eight oh nine.
Dito po kami mga kadilag.
Alam, may bathtub pa ah. Ito naman po yung sa eighth floor.
Ate, isa na ko o nakaya ko kinakabahan dito?
Oh, sino may gusto dito?
Sige, sana muna.
Uy, kinakabahan ako. Kinakabahan.
Wow.
Doon mamaya.
Wow, relax time si Ate Haisen.
Oh. Relax ka muna.
Ganda ng view. Ayan, kami po nila ako si Mahal at Ate Haisen ang magkakasama mga kadilag. <laughs> Parang napahiwalay sa team, ano ah, Milot.
Timano.
Kuya, ate.
Team Bagyo. <laughs> Nagkahiwalay ang Team Bagyo.
Wala mo ng timbagyo.
<laughs>
Madali sa loob.
Parang na ano ito eh, oh.
Maganda po itong room mga kadilag.
Kapag kaya yung paangat, yung wala po yung ito.
<laughs> Pang aesthetic. Ano nini, honey? Oh, iya. Salamin ay kaganda. Tapos ay pagpasok sa C R I. Wow! May mga ano pala.
Baka si Dudut ay laging nakabathtub.
May mga, hindi, anong tawag yan?
Kapag skincare. Pamukha.
Shampoo, lotion.
Pag nagdala daw si Dudut ay laging nakabathtub.
Ayaw, ate.
Meron ding bathtub.
Iya.
Wow!
Sarap maligo di yan.
Mm-hmm.
Hindi na ako tatamad maligo today.
<laughs>
Mga isang oras daw maliligo.
Ayaw. Buksan ko na po.
Babango na. Babango si Dudut.
Mm-hmm. Kami po ay magpapahinga muna mga kadilag at maya-maya po ay kami po ay kakain sa labas. Ayan. Bago gumala ay pahipahinga muna. Rest mode muna mga kadilag. Napakaganda ng view. Kitang-kita po dito mga kadilag yung ano ah, papunta ng M O A. Tapos ay pa-EDSA mga kadilag. Dito po dati yung nung ako nagtatrabaho pa sa Newport ay dito po ako madalas dumadaan. Dito yung way. Nandito na po kami sa baba mga kadilag. Nakapagpahinga na din po at ngayon po ay dinner na. Magdi-dinner na po kami.
Hmm, di na tayo. Tara.
Dito po kami kakain mga kadilag sa Kuya J Restaurant. Yan. At kami po ay may mga kasama mga kadilag. Sila po ay ang aming solid subscriber. Hi ma'am! Hi ka muna sa vlog.
Hi, Kadilag.
Hello po. Kasama po ang kanyang mami. <laughs> Nilalamig na.
Dito tayo sa Kuya Jay.
Giniginaw.
So, welcome to Kuya Jay. Oh, kala ko.
Oh. <laughs>
Ilan ba tayo lahat?
Uh, eleven plus
eleven, twelve, thirteen.
two, thirteen po.
thirteen. thirteen.
<laughs> Nandito na po kami sa loob mga kadilag at kami po ay kakain na.
At tayo po ay kakain na. So meron tayo ditong soup, sinigang,
Sinigang.
Sinigang.
gulay, tapos anong tawag doon? Pandan.
Panda na chicken.
Chicken pandan.
Chicken pandan.
Nagpadagdag pa po ako.
Panda na chicken na sabi ko.
Kasi medyo ang kanila palang
<laughs>
Pandan na may chicken.
serving ay ito yung pang salad.
Kain na po tayo mga kadilag.
Kain po.
Take your time guys.
Kain po.
May padating dito.
Kain po tayo.
Kain po. Tapos na po kaming kumain mga kadilag.
Lehe, tapos na. Busog. Sarap ang serving ng Kuya Jay.
Oh.
Ito po ay sa yung sa grocery po.
Busog naman. Sabaw. Mm.
Mamaya na po yan.
Ay, tubig.
Busog po.
Busog.
Mm. Nag-enjoy po ang lahat.
Thank you po, Ma'am Shi.
Thank you po.
Mm.
Napakagandang dilag na
<laughs> Thank you po.
Opo. Salamat po, Ma'am Shi. Ingat po kayo.
Ingat po kayo pag-uwi. Ingat po kayo ni ate. Oh. <laughs> Sila po ay paalis na mga kadilag. Kami naman po ay dadaan muna sa seven eleven nila kagwapo lang.
seven eleven.
So, let's go. Nandito na po kami sa seven eleven mga kadilag. At kami po ay mamimili ng mga kaunting snack. Titingin-tingin mga kadilag. Medyo mahangin sa
eleven na.
eleven na po yan.
Yan, yan, lahat ng mga yan.
labas kaya ang ating buhok ay...
Yan, yan.
Yan, yan.
Tapos ay ako maghahanap ng Great Taste White.
Ikaw kagwapo lang, anong gusto mo? Parang <laughs> kahit di mo sabihin eh.
<laughs>
So, nandito na po ako mga kadilag. Sa Alam na This. Kami po ay magtatagay-tagay nila Kuya Emil tsaka po nila Milot. Kaya bibili po kami ng ano, siguro po yung mga light, ano laang, light drinks. Mga ladies drink. Yan, syempre San Mig. Sayang wala sila Ate Chula. Mamaya po ay kami tatambay dun sa kala Milot na ron, mga kadilag.
Ay, init.
Ano kayang masarap?
Ito daw ay kay Melot. Yan.
Ate Leia po yung sa iyong kinuha.
Ito ah. Gusto kong itry. Wheat beer.
Ooh.
Cerveza Blanca.
Serbesa. Oh, wow, no.
Oh, itatry natin. Hindi ko pa siya natitikman.
Sige. Ikaw, Kadilag, ano sa iyo?
Ito na lang. <laughs> San Mig din.
<laughs>
Oo, yan ang sa iyo. Sige.
Oo.
Ayan.
Sinamilot kayo.
Lychee flavor. Ilan sa, ikaw, ikaw gusto mo na ito?
Si Milot kaya? Ako'y beer ang uh, ano ko. Oo.
Opo.
Medyo hard-hard tayo.
Anong
Si Milot kaya, anong...
Actually, San Mig Light pala to.
Ay, San Mig Light din
Ayun.
Iba lang ang kulay.
po.
Oo.
Oh, para mas madaling dalhin.
Tingnan mo, San Mig Light. Tingnan mo.
Ayan, oh, San, San Mig Light.
Parang iba lang yung packaging niya, pero San Mig Light. one hundred.
Ah, ito pala. Iba palang
Ayan, may lychee.
Ayan oh, may mga
kulay.
Ayan, cute pa siya, oh.
lasa oh. Uy, cute. Oo, oo, parang ano, pero sige, titikman ko.
Ayan, mas madali siyang kunin.
Sige, ano natin at baka gusto nila, oo.
Adi, si Milot, pati si Milot, oo.
Ah, si Milot din.
Ito na lang kay Kuya. Baka gusto ni Kuya ito.
Oo.
San Mig Light.
Ito ay, ano, apple.
Wala kasi San Mig.
Apple po.
Apple, yan.
Yan, apple. Sige, ano mo. Tapos papiliin na lang sila.
Oo.
Ilan bali?
So, si...
Tigigisa lang. Si Idro bagay
Si
Si Idro,
ano?
Idro.
nainom yun, natagay.
Ah, sige, si Idro.
Yung, oh, yung, ano, yung dilaw.
Ito po kay Idro. Ay, yung lemon.
Yang dilaw, yan.
Patikiman.
Oo.
Lemon. Lemon din po ito.
Yan.
Tapos itong isa.
Si Dudut ay tamang...
Wala Ito ay kay Idro.
Parang gusto ko magdalawang beer.
Yan.
Kay Idro, kay Milot.
<laughs>
Kay Milot, sa akin.
Parang gusto ko mag...
Dalawang beer.
Parang, parang gusto kong...
Oo. Des- deserve mo yan.
Deserve mo yan, Ate
<laughs>
Deserve mo yan.
Kalayaan. Parang, mas, parang masarap.
Parang gusto kong tikman yun. Ah, ano yung pink?
Masarap po ito, Ate Kalayaan.
Eta, lychee.
Lychee.
Ayan.
Dahil sabi ni Cadillac masarap, magdadagdag pa tayo.
Yan. Ikaw ka din, baka...
Parang gusto ko din magdag.
Ay, ba si... Huwag natin kakalimutan si Ate Hyacinth.
Ay, hindi. Kung hindi ko man ma... Oo nga ba si
Ay, oo nga pala.
Kuha mo.
Hyacinth? Oh, sige.
Si Ate Aisin, ito kay Ate Aisin, apple.
Yan.
Ayan.
Tayo plastic.
Nandito na po kami mga kadilag sa room nila Ate Nels. Kaya dito po kami mag-chill.
Ito yata ano ni Cadillacs.
Okay, ka, yung kay
Mm.
Ah.
Cad, yung mga inyo, kunin na ninyo.
Ah, sige, babayaran po
Ay, sorry po ate, sorry.
Ate Nas, oh.
natin kay Ate Kalayaan. Si Ate Kalayaan po ang nagbayad muna nito mga.
Ilagay sa ref. Ay, oo, may oh.
Yan, nagtatagay na po mga kadilag.
Hmm.
Wow!
Tagay tayo. Bubuksan ko na itong akin.
Tagay po.
Pagluwas po namin.
Oop, aba.
Wow! Oh, nag...
Yan.
Yun. Oy, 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 oy.
Ako makikibukas din kagwapo lang.
Ito yung na ano, nakalog.
Nakalog dahil hirap na hirap na si Bunsot.
Oo nga. Wow! Eh, matamisan eh.
Oo.
Thank you.
Cheers!
Cute po yung kanyang lagayan, mga kadilag. Masarap po.
Lasang Jolly Ace.
Jelly Ace.
Masarap.
Wow!
Masarap. Wala pa.
Tagay po tayo.
Masarap pa ni matam.
Celebration for Milot graduation.
Advance.
Advance. Mm. Ayos. Kwentuhan muna. At yan, ang ating Light City.
Kasi yung view natin ay wow. City light.
City life, yan. Mm.
Matamisan eh.
Mm.
Aba, parang yung iyo hindi.
Ah, kayo hindi. Kain kami ni Bossing.
The next day.
Morning mga kadilag, kami po ay, ako po ay katatapos maligo. Ayan, nakaligo na din po sila Ate Hyacinth, tapos si Ate Kalayaan ay, ah, ah, ah.
Mamaya ako. Mamaya naman ang naliligo.
Mamaya ako.
Mamaya din si Kagwapo lang. At ngayon pong umaga mga kadilag ay graduation na ni Milot. Ah, ha, alauna pala, alauna ang graduation.
Wow! Alauna. Mm.
At ako po ang magme-makeup kay Milot mga kadilag.
Wow!
Kaya po ako pupunta na doon. Dala ko na po mga kadilag tong pang makeup ni Kuya Irvin.
Ayan, tapos ay pang makeup ko din. Kagwapo lang, sasama ka.
Sige tayo, sama kita ka na Ate Los.
Let's go!
Let's go!
Kita-kits na lang po mamaya.
Oo, mamaya kami umano doon sa gilid.
Sige po. Oo. Oo.
Para makapagpa-picture kay Melot.
Oh, sige po.
Ayan, okay.
Sige po. Ding dong! Room service. <laughs> Char. Lilipad natin si...
Ayan na.
Nasaan na po kaya si Melot?
Melot, ayusan ka na.
Aayusan na. At si Ate Nels po ay nagpa-plancha na. Yan ate yung toga ni Melot.
Oo, oh, naplantsa ko na.
Wow.
Na. <laughs>
Konti lang naman po. Ano.
Hmm, hindi ko naman ninipisan.
Katulad ko kay Tito Boy na kiling.
Eh, pwede na kami palis na nga pag-ayos ng ate. Ba't ito?
Magbantang pa kaya ako?
Maganda ang kilay mo, Melot.
Kapag po baga pipili kas kalapit yung tatay.
Ano? Magkahiwalay kayo.
Mm, maghiwalay po ng pila.
Hmm.
Kunin mo muna yung power bank at doon mo sa saksakan ng kape. Yan, doon dadalhin ng ate.
Ako muna yung magme-medyas.
Doon mo sa saksakan ng kape muna.
Tayo maglalagay na ng foundation. Makapit pala tong foundation ni Coach eh.
Kapo yan yung ginagamit na ihan.
Oo, di. Hmm, kahit ay basta mga ano na ulan eh.
Pagpawisan ay parang waterproof.
<laughs> Kahit kayo maghilamos ng isa pa eh, di ba natatanggal yung kay coach na yun.
Hindi nahuhulasan eh.
Oo.
Pati sa liig para...
Dapat pala may ilaw puhan eh, para kita-kita
Oo.
Oh, para kitang-kita ang iyong...
maliwanag. Baka mamay di ba? <laughs>
Hmm, at yung may ilaw.
Mamaya kate... Saan kaya may ilaw? Ayan, Lugs ah. Kahit din. Ay, kaya nga walang salamin.
Wala pong saksakan pati.
Wala pati salamin.
Dito sana eh, lampshade.
May doon diyan, ini, na salamin.
Ay, ito, may salamin dito.
Doon po tara. Para kita pati.
Para kita mo.
Ayan.
Para pati kita kong pantay.
Ay, nakala.
Iyan.
Malayo pala naman na eh.
Ay, kahit maano ng ulan eh. <laughs> Habang nagmumotor ay hindi naaalis ang bigat ni coach.
Makapit.
Nag-uusapan po namin si Kuya Irving.
Talagang pinaghandaan nila nini yung uh, graduation ng ate, laki mga nakakuan oh.
<laughs> Ay, oo, nakakulong ah.
Iya.
Oo.
Si Kimay kanina pa po bihis.
Nakapag-plancha na kaya si...
Ang makeup ni Melot ay parang ano lang, ah, yung may shimmer-shimmer, gano'n yun. Yeah.
Ah, okay.
Kilay naman.
Napakakapal ng kilay ko.
Maganda nga eh. Light lang ang ilalagay.
Pag ako'y kinikilayan, minsan ay minsan tinatanggal ko lang. <laughs>
Magandang ayos, lagyan ng eyeshadow yung eyelid mo eh. Pag sa sarili ko ako hirap na hirap. Mulat ka nga, Melot.
Ganda po.
Mm.
Iya. <laughs>
<laughs> Bagay sa'yo. Ang magaling din mag-makeup ay si Ate Janet eh.
Mm-hmm.
Ako yung natutunan ko lang nung tayo nag-aaral.
Kaya <laughs> matuto.
Iya, <laughs> nung college yan eh. Matututo ka talaga. Kami na yan mga kadilag ay pares, dahil pares kami ng course ni Milot, syempre pares po kami ng naranasan.
Mm-hmm.
Kapag papasok ay kailangan ay naka-makeup. Pero light makeup lang mga kadilag.
Mm-hmm.
Hindi tayo naka-proper grooming.
Kaya pagkatapos pong maligo tayo muna magme-makeup ay.
Oo, nakakamiss din eh. Kasi magtatali, dati mga kadilag kami nagtatali ang panimilot ng buhok. <laughs> Kahit, oo.
At kailangan po yung nakabanan. Taas.
Tapos ko na pong make-upan mga kadilag si Milot. Yan po ang kanyang graduation makeup look. Wow!
Yeah.
<laughs> Iya.
Parang nagpasalo naman. Thank you po, Tita Leila.
Bagay sa iyo, Milot.
Kaya nga po, tas yung ilong ko naman ay pak na pak.
Ang look. Iya.
Pag sa may view, parang nangingintab-ngintab eh.
Uh, ayan.
Thank you po.
At magbibihis na po maya-maya si Milot mga kadilag.
Pwede nang pumunta sa P I C C makeup na.
Wow.
Magbe-base na lang ako yung dress.
Iya. Mm.
Thank you po. Sa magandang makeup.
Welcome.
Yeah.
<laughs> Yan na muna ang graduation gift ko sa'yo. Iya.
Yeah. Thank you.
<laughs> Wala pa graduation gift.
Bayo po to, napakaganda naman ng makeup.
Iya.
Parang simple lang po eh.
Mm. Bagay sa iyo ang ganyan, mga light makeup lang.
Parang, parang si, parang si mama po pati magpapa-makeup din.
Oh, wow.
<laughs>
At saka si Kim pag gusto.
Mm-hmm.
Magpapa-makeup lang ng kaunti lang.
Ang ating next client, iya.
Very, very light. <laughs> Ako naman hindi kasama mahal sa kuwan. Sa loob ng P I C C dahil isa lang daw ang pwede.
Sayang pala.
Ako'y kasama lang sa maghahatid.
Para iba naman ang ano natin.
Bihis na Melot at mabilis lang ang oras.
Mm.
Anong oras na maganda? Aba.
Maganda ang kuha ni Coach. Kuya Erwin, foundation, plakado.
Ah, kay Becca yan.
Oh.
Boy, pwede ko.
Abay, baka yung mukha ko mamuti kagaya ng... <laughs> Eh, ako naman maitim. Eh, baka mamaya para na ako na itong... Maghanap pa ako.
Tapos na pong make-upan.
Hindi pa ako nanunuklay, ha?
Ah, <laughs> partida, hindi pa nanunuklay.
<laughs> Hindi pa nanunuklay yan.
Tapos ka na pong make-upan si Ate Nels.
Thank you.
Wow.
<laughs> Wala pa yung, yung pilikmata, ha?
Oh, light ano lang siya, light makeup ay abo.
<laughs>
Nakakaribal pa si Vika.
<laughs>
Nagme-make up.
Ako naman si Bossing eh. <laughs> Pintasero sa akin. Salamat, Laila.
Ganyan daw pag ano, tulak ng bibig, kabig ng dibdib.
Welcome po. Yeah.
Yung pag yung pag-crush mo, mahal ay kunyari sasabihin mo, oh, yun, pero bibig
<laughs> Ikaw, mahal, gusto mo pa makeup? Aba, base na pala si Melot. Wow. Ganda ng dress.
Hindi may papakita pala ko.
<laughs> Yeah. Si Mahal po ay minake-upan ko din. Wow, bagay kay Mahal.
Thank you po, Ate Cadillac. Maganda po.
Mamaya si Ate Haisy naman.
Iya.
Yeah. <laughs> Kami po'y pababa na dahil sila Milot po'y pupunta na ng P I C C. Dito, dito guys. Tan, tan,
Tarararan, tan, tan, tarararan, tan, tan. Iya. Para nakaka-excite na makababa.
tararan, tan, tan. Yan, nagpipicture po muna ang family mga kadilag. May po ay narito sa baba. Wow.
Okay, o lahat naman, lahat.
Okay na. Sila po ay pupunta na.
Bayad na ate, hindi na ako babayad. Bayad na po ate.
Wow! Akala ko yung gagraduate. <laughs>
Dito, halika, habang wala pa.
Dito kami
Oo. Pupunta na po silang P I C C, mga kadilag. Bye, Milot! O, sakay na para sa picture. Kasama kayo doon. Oo.